Hello mga kabawa! Welcome back to my YouTube channel. Andito mga katawanan, kakulitan at kabuangan. I am your Miss Bowa and welcome back to my vlog. So for today's vlog nga guys, mamimigay tayo ng gift pack para sa ating mga senior citizens and PWD. So ayan, katuwang namin ng mga SK officials para i-prepare ang aming mga gift. Ayan, say hello to my vlog!
Hello!
Ayan. <laughs> And of course, maraming maraming salamat sa nag-sponsor sa amin, to the MCI Incorporation. Ayan po, maraming maraming salamat for giving the senior citizens and PWD a gift for the Christmas. Ayan. Ayan po, mamimigay kami maya. So, let's go! And ayan, kasama ko ang aming barangay kapitan. Pupunta kami ngayon sa lola namin. Lola? <laughs> Lola ng barangay. Sa ano ka, ano yung tawag nito? Anong advocate mo? Bakit namimigay tayo ngayon?
Para nga sa ating mga senior citizen ng Barangay Bato-Bato at PWD.
Diba? Para maging masaya naman yung Christmas nila, di ba?
Para maging masaya sila sa araw ng Pasko.
Yes, ganon.
Pang Noche Buena, di ba?
Noche Buena package ba yun, Kap?
Yes. From the MCI Power Corporation.
Yan.
Thank you.
Yan, maraming maraming salamat po. So ayan po, sasadyain pa namin si nanay sa kanilang bahay. Puro ano, sabi mga ano, kalabasa. Oh. And, alay mani, o tinapakan nila mga bastos. Oo. <laughs> Bastos, bastos ka, Kap. <laughs> And nandito na kami ngayon sa bahay nila nanay. Maraming salamat, Nay. Merry Christmas po.
Dili kami kaya.
Merry Christmas po sa inyo.
Ako, Diyos ko. Sige na.
Ha?
Sige na lang.
Ay, hindi na lang?
Dami ng bitbit, Nay.
Ay, ba't nakabili tayo saging, Nay?
Ang dami nga sabi ko. Sige.
Ito, teka, hilawan na.
<laughs>
Ito pa kamote, gusto niyo?
Ha?
Kamote?
Sige lang.
Oo.
Mga pangayo lang po di karon kay Matoy.
Wala mi nay. Sige.
Alay, pati ka ano yung puso ang mga
Wala yung mga unggoy namin nga kasama. <laughs> Bakit nagpagawa kayo ng mga ano?
Talaga yun, sir.
<laughs> Diyos ko. So ayan, doon kami pupunta. Sinadya namin si nanay. Ilang taon na yung si nanay?
Nasa 70 plus siguro, sir.
Ah. So meron silang mga taniman ng squash, kalabasa. And yan yung aming mga kasama together, the Barangay Council of Barangay Bato-Bato and SK officials.
Ayun guys, so ngayon papasok na kami sa area na medyo pabundok sa aming barangay. Ayan yung mga gift packs namin kasama ang aming barangay officials and SK. Medyo rough road. A little bit a rough road. So hindi pa nasa cement. Punta tayo doon ngayon para mamahagi sa ating mga senior, mahal na senior citizens and PWDs. Ayan. So mali yata. <laughs> Very wrong na napunta ako dito kasi maalikabok. Ah, alikabok. Kaloka. So ayan guys, meron na mga kabahay. So, sa paanan na tayo ng bundok <laughs> after a few minutes. Ayan, so let's go. So dito kami mag stop over. After this, saan tayo? Pinakaloob ba talaga? So mamimigay tayo here. Ilan dito? Ayan, sa lahat ng kasulok-sulukan ng aming barangay. <laughs> Lalakarin namin kahit maputik. Mas nagbabadya na yung ulan. <laughs> Nakakaloka. Ayun. Grabing itim na doon. Parang singit ni Nonoy. <laughs> So ayan, together with the SK, ayan pa rin kami. Dito lang naman tayo. O, sa malilim, magantay. Diyos ko, baka saking, magjitim. <laughs> Sayang yung ano, ginagamit sa pest. Eh, dito na tayo.
Sino yan? Lola? Yan si Lola?
Mahinga tayo sa ilalim ng kasoy. Pagod ako.
Di ano yun, nanay ano?
Merry Christmas po, mamasko po kami. Nay, mga ngaruling kami, Nay. We wish, kanta tayo.
1, 2, 3, go.
<laughs> We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ayan, Nay, may bibigay kami. <laughs> Ayan, Nay, may bibigay po kami sa inyo, Nay. Nanay, Merry Christmas po. <laughs> Ayan po. Dati pag nangangaroling kayo, magbibigay kami. Ngayon po ang magbibigay. Ayan po.
Kinay.
Nay, Merry Christmas, Nanay. Doon sa ubo. Ayan, ngayon nabago na, di ba? Nabago na ngayon. Lahat ng magkakanta tayo, pagkatapos tayo mamimigay.
Go! Bago na ngayon. Bago na.
Ayan. O, di ba? Sipag ng kapitan namin kahit sa ang sulok ng barangay pinupuntahan yan. Yan, alam nyo na. <laughs> Hello po, Merry Christmas po. Mamasko po kami sa inyo. <laughs>
Ito ngayon, personal natin sadya ng ating mga senior citizen dahil di sila makalabas sa kanilang mga tahanan.
Yes. And of course, the PWDs kasi nawalan na mga karakitan.
Malayo pa ba?
<laughs> Ay! Diyos ko, ayan na ba guys? Nasa paanan na kami ng bundok. Diyos ko, nakakaloka talaga. So, kailan lang, ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, <laughs> ay magmahatan. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli.
Pasok, pasok. Hindi na makatayo si nanay. Ito, ha? Thank you very much, Nay.
Merry Christmas, Nanay!
Bye-bye.
Ano halang?
Ayun guys, nakamotor lang tayo ngayon. And sila may mga sasakyan. So medyo umuulan na. Ayun oh, super itim. So naambon-ambonan na ako. Ayun. Diyos ko, naloka ako. Hindi pa kami tapos. So mauuna na lang siguro ako para magpasilong. So ayan. Nakakaloka talaga. So yan guys, <laughs> naabutan tayo ng ulan. Pero magpapasilong muna kami. Ayan. Yung sila doon pa sa kabilang bahay. So ako nauna na kasi ano, yung ulan malakas. So ayan. Muna ako papasilong. Sobrang lakas ng ulan. So wrong timing ang aming pamimigay ngayong araw kasi may bagyo. Biki. Para may pabiki. Ang biki. <laughs> Naulan ng mga biki. <laughs> So ayan. Mang inaantay natin na tumila ang ulan. So sama ako mamaya siguro sa sasakyan na lang. Kasi nagmotor lang ako kanina kasi naiwan ako. May ginawa pa ako. Very light sa barangay. So ayan. Magpabongot si bakla. Tabunan natin para maganda.
3 hours later.
Ang aming mga volunteer uuwing happy. May mga papulang plastic. <laughs> May papulang plastic ang aming mga barangay volunteer. Ayan. O, hindi kayo nang babati na Merry Christmas. <laughs> Ayan. So ayun guys, hindi namin natapos ang pamimigay dahil umulan. Bukas ay yung mga PWD na naman kasi umulan siya. Maghapon talagang umulan. So ngayon tinapos na lang ng mga volunteers. So that's all for today's vlog guys. I hope you enjoy. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para parating ka update sa aking mga videos. So bye guys! Love you all! Merry Christmas!